Hello, gandang uh, hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, so sasagutin ko lang yung isang tanong ng ating subscriber. So sabi niya, Doc, nakapulot ako ng pusa. Uh, ano bang unahin ko? Vitamins ba o deworm? Okay, unang-una, yung vitamins, regardless, depende kasi yan kung injectable o syrup o tablet o oral o injectable. Yung injectable na vitamins, anytime may sakit, buntis, o nabakunahan, pwedeng isabay yan yung injectable na vitamins. Okay? Yung oral naman na vitamins, kapag nagsusuka, ihinto mo yan. Okay? Then, yung deworm naman, kung ang edad nung napulot mo ay nakadilat na or may tatlong linggo na at uh, malakas, hindi siya nanghihina, pwede mo na rin i-deworm. Okay? So, karaniwan yan, two months pataas, pwede na nga deworm, i-deworm, then ulitin mo siya after two weeks. Ang reason nun, para patayin mo muna yung adult, then pag inulit mo after two weeks, patayin mo yung adult na, yung itlog dati na naging adult, para mapatay yung cycle. Okay? So, walang problema sa vitamins, maliban lang kung nagsusuka yung oral vitamins gaya ng uh, syrup. Okay? So, ito po si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.